Ano ang panalangin? Ang panalangin ay pakikipag-usap sa pamamagitan ng psikolohikal na pagsusumamo. Bow down, pagsuko, tiklop tuhod, nakadapa, pagsusumamo, mapagpakumbabang pagmamakaawa, lahat ng kahulugan nito ay nakapaloob sa salitang pananalangin. Pananalangin ay dalaw, two-way, two-way na pakikipag-usap sa Diyos Ama. Ang Diyos Ama ay nagsasalita sa atin sa pamamagitan ng Biblia o mga kasulatan. At tayo naman ay, tayo namang mga tao ay nakikipag-usap o sumasamo sa sumasamo, nagmamakaawa sa Diyos Ama sa pamamagitan ng panalangin. Pag nagbabasa o nag-aaral tayo ng Biblia, ang Diyos Ama ay nakikipag-usap sa atin. Kailangan makilala natin ang Diyos Ama sa paraan ng pakikipag-usap. Ang pananalangin ay totoong pakikipag-usap sa Diyos Ama at sa Kanyang bugtong na Diyos, ang Panginoong Hesukristo. Bakit kailangan manalangin? Pananalangin ay isang direktang pakikipag-usap sa Diyos Ama at na siyang manlilikha ng universo. Pwede tayong manalangin upang mag-request ng proteksyon, kapayapaan, karunungan mula sa Diyos Ama, kagalingan, pagpapala mula sa Diyos Ama para sa pamilya, kamag-anak, kaibigan, kakilala, kapitbahay, kaaway, bansa o mundo. Maraming panalangin ang nasasagot at meron din namang hindi nasasagot. Ano ba ang kailangan nating gawin upang masagot ang ating mga panalangin? Nasagot na ba ang iyong mga panalangin? Oo o hindi? Kung hindi, bakit kaya? Nananalangin tayo pagka may kalamidad, pag may takot na nararamdaman, lalo na pag may banta sa ating bansa, sa ating buhay, pag may sakit tayo, o sum, pag may sakit tayo, sum, lalo na ng ating mga mahal sa buhay. Meron bang pagkakaiba ang mga panalangin natin? Nakikinig ba ang Diyos? Marami ang naniniwala ngayon na hindi nakikinig ang Diyos at ang iba naman ay para, para sa kanila ay walang Diyos na nakikinig o hindi totoo ang Diyos. May, o may nakikinig sa kanila o hindi totoo ang Diyos. May nakikinig ng mga panalangin. Meron bang nakikinig ng mga panalangin? Kailangan natin sagut- sagutin ang mga katanungan na to. Kung merong nakikinig ng panalangin, kung napapakinggan ba ang mga panalangin, bakit?
Bakit napakarami pa rin ang problema ng mga tao? Bakit napakarami pa rin ang mga paghihirap, pagbabata, pagtitiis, kahirapan, kawalan ng edukasyon, mga dilubyo? Pinakikinggan ba talaga ng Diyos ang ating mga panalangin o sadyang ayaw pakinggan o baka may iba pang rason ng Diyos na, nak- na nakalaan sa kasulatan at o Biblia na kailangan nating kalkalin o pag-aralan? Noong, noong ministeryo ni Kristo sa lupa, ang mga apostol ay humiling sa Panginoong Hesukristo na turuan silang manalangin. Ito ay nasa Mateo sais singko at Lucas onse dos. Hindi sinabing kung ikaw, ang, kundi kung kayo. Ibig sabihin, lahat tayo ay inaasahan ng Diyos na manalangin araw-araw, bago sa, sa umaga, bago mag-almusal, sa tanghali, bago tanghalian, gabi, bago hapunan. Sa Lucas eighteen uno, sinasabi ng Panginoong Hesukristo sa mga huling panahon, ang mga tao ay dapat na laging manalangin ng walang humpay. Sa huling panahon, kailangan manalangin ng mga tao ng walang humpay. At sa Lucas twenty-one thirty-six, kailangan sinabi ng Panginoong Hesukristo na ang mga tao ay kailangan mapagmatsyag at laging manalangin. Pag ibig sabihin mapagmatsyag, lagi nating hahanapin ang mga tanda ng panahon. Kailangan nating magpagmatsyag at laging manalangin. Buhay na Diyos Ama ang nakaupo sa sentro ng universo at siya ang may kontrol. Ang Biblia ay nagsasabing kontrolado niya lahat ng bagay, lahat ng kapangyarihan, lahat ng enerhiya at lahat ng lakas. Ang ikaapat na kabanata ng Apokalipsis ay nagsasabing ang Diyos Ama ay nakaupo sa kanyang trono sa ikatlong langit, sa makalangit na dako sa na nakaupo sa uh, magnipikong trono, magnificent, magnipikong trono na tinatanaw ang nakasisilaw na malasalaming dagat na kumikinang na parang kristal. Napapalibutan siya ng apat na espiritong nilalang na may taglay na mataas na katungkulan, kapangyarihan at kinang. At sa kanyang kanan o sa kanan ng kanyang trono ay naroon ang buhay na Diyos, ang bugtong na Diyos, ang Panginoong Hesukristo. Mula sa trono ng Diyos ay nagmumula ang mga kidlat, dagundong, uh, kulog at mga at mga anghel na panik-panaog o mga mensaherong anghel na panik-panaog mula sa lupa. So guys, meron pa tayong continuation.